Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos Kapitulo walo, versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't anim. Ang ebanghelyong ito ay isang tagpo doon sa Bethsaida, kung saan dinala ng ilang tao kay Jesus ang isang bulag at pinakiusapan nilang hipuin niya ang taong ito. Kung babasahin natin ang buong ebanghelyo, malalaman natin na ang bulag na ito ay dating nakakakita. Ang ibig sabihin, isang taong nabubuhay noon sa liwanag, ngunit bumagsak sa dilim ng pagkabulag. Kaya nga ang ginawa ni Jesucristo ay inakay niya ang bulag at dinala ito sa labas ng bayan. Isang napakagandang tagpo. Minsan para tayo ay pagalingin ng Panginoon, ibalik ang ating paningin, ibalik ang liwanag sa ating buhay, kailangan niya muna tayong ilayo. Gusto niyang makasarilinan tayo. Isang pagtatagpong napakalapit sa isa't isa. Gusto tayong kausapin ng Diyos na tayo lang. Walang ibang kaguluhan, walang ingay sa mundo. Kaya nga, ito ang ginawa ni Jesucristo sa taong bulag. At matapos duraan at takpan ang mga mata nito ng kanyang kamay, tinanong ni Jesus, may nakikita ka ba? Tumingin ang lalaki at sumagot, nakakakita po ako ng mga tao na parang punong kahoy na naglalakad. Napakaganda na namang larawan ng ginawa ni Jesucristo, sapagkat ang laway ni Jesucristo ay simbolo ng salita. Ang isang tao, kapag nawala ng laway ay hindi makapagsasalita. Kaya nga ang laway ay simbolo ng salita ng Diyos.
At maaaring marami sa atin ang pisikal na nakakakita, ngunit nasa dilim. Mga taong walang liwanag, mga taong pisikal na nakakakita, ngunit bulag sa kaluluwa at espiritu. At kailangan natin ng salita ng Diyos na mailagay sa ating mga mata. At sinabi pa rito, hinawakan o tinakpan ni Hesukristo ng kanyang mga kamay ang mata ng bulag. Hindi lang nagsalita ang Diyos, kailangan niya ring hawakan upang makakita muli ito. Kailangan natin ng salita ng Diyos at kailangan din natin ng konkretong pakikipagtagpo sa Diyos. Kailangan nating anyayahan ng Diyos na tayo ay hipuin. Ang ating mga matang bulag nasa kadiliman ay muling imulat upang makakita tayo ng liwanag. At sabi ni Jesus, nakakakita ka na ba? Totoo, nakakita na ang lalaki sa unang mga ginawa ni Hesukristo, ngunit para bang malabo pa. Ang mga nakikita niyang mga tao ay para pang mga punong kahoy na naglalakad. Kaya't hindi huminto si Hesukristo. Sa ikalawang ulit, muli niyang inilagay ang kanyang kamay sa mga mata ng bulag. At sa pagkakataong iyon ay nanumbalik na ang totoong paningin at nakakita na siya ng malinaw. Ang ibig sabihin, maaring sa unang pakikipagtagpo ni Hesukristo, sa unang pagbibigay niya sa atin ng kanyang salita, o sa unang pagkarinig natin ng salita ng Diyos, o sa unang paghawak natin ng pagliligtas na ibinibigay ni Hesukristo, maaring wala pa tayong nakikitang totoo. Maaring may kalinaw, may, may maliit na kaliwanagang dumating, ngunit maaring hindi pa maliwanag na maliwanag. Kaya nga, kailangan pang ipagpatuloy ni Hesukristo ang kanyang ginagawa. Kaya nga, ito ay para sa atin. Huwag tayo agad sumuko, huwag tayo agad manghinawa kung para bang hindi natin nauunawaan ang mga salita ng Diyos na ipinapahayag. O kung kaya naman na para bang hindi natin nakikita ang kamay ng Diyos na kumikilos sa ating buhay. Sapagkat katulad sa ebanghelyong ito, kumikilos na ang kamay ng Diyos. May nangyayari ng mabuti sa ating buhay. May kapangyarihan ang salita ng Diyos at nagsisimula na itong mangyari. Ngunit hindi agad-agad o hindi madalian ang bunga ng pakikipagtagpo kay Hesukristo. Kailangan ay ang paulit-ulit na paghubog, paulit-ulit na pag-anyaya kay Hesukristo na bumalik sa ating buhay. Hawakan niya muli tayo. Sapagkat ang pakikipagtagpo sa ating Panginoon ay hindi lang isang beses.
Ang pakikipagtagpo sa Panginoon kung maaari ay palagian. Sana nga ay araw-araw. Sana nga tayo ay nananalangin, Panginoon, sa araw na ito, bigyan mo ako ng iyong salita. Panginoon, sa araw na ito, hipuin mo ang aking mga mata. Bigyan mo ako ng liwanag. Sapagkat ang taong bulag ay simbolo rin ng taong walang nauunawaan sa buhay. Ang isang taong walang nauunawaan sa buhay ay nabubuhay sa isang buhay na napakabigat sapagkat ito ay walang kahulugan. Katulad ng bulag, walang nakikita, hindi alam ang layunin ng buhay, kung saan ba patungo ang buhay na ito. At ganoon ang ating kabulagan. Ngunit ang ebanghelyong ito ay isang konsolasyon. Dumarating si Jesucristo at sa pamamagitan ng kanyang mga salita, binibigyan ng liwanag ang ating mga paningin. Iminumulat ang mga mata ng ating pananampalataya. Magpasalamat tayo sa Panginoon sapagkat nais niya tayong katagpuin. Minsan kailangan niya tayong ilabas doon sa kalagayang kinasanayan na natin. Kailangan niya tayong kausapin sa isang pagkakataon na malayo sa lahat upang doon sa atin ibigay ang kailangan nating salita at ang kailangan nating kagalingan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.